So mga kapada, nandito kami sa bukid at nakita ko itong malaki lupusan ng ulag. Tignan nyo naman. Ang laki niya. Kung nasaan ka mang lubong, sana patay ka na. Ang laki niya oh. Ang laki niya to oh, mga kapada. Ang laki. Oh. Hmm?
Ito yung ulo niya.
Ulo niya to?
Ay, hindi. Ito pala yung ulo.
Saan? Ito? Ulo niya yan? Tingin. Malaki na siya.
Hmm.
Mm, ang laki niya.
Yan yung ulo niya.
Mm, malaki na siya. Pati yung katawan niya dito, ang laki-laki na oh. Mm. Ang taba. Mm, laki.